Malaki yung swerte natin. Kahit yung napira natin sa baybay na tinagwayan ni Roy. So, <clears throat> siyempre, karma na lang nila yun kung ganun kasi yung pagkain ng baka ni Ivy. Ang yung tinanim ko, yes, wala na respeto sila. Pero, don't worry, bumili ako ng napper ng siguro, hindi naman ganun kadami, worth of 5K. Okay na yun para may pagkain yung baka ni Ivy. Puntahan natin at manguha tayo ngayon. Morning, kailangan natin magsindi muna bago tayo mag-work. So, lahat ng araw na i-work natin, kailangan natin manghingi ng blessing kay Ivy. Yun yung <clears throat> ano natin. Kailangan manghingi tayo ng blessing para safe tayo sa araw-araw. So, ganda ng sunset dito. Lapit lang naman kasi sa bahay namin. So, <clears throat> yun lang yung ano. At saka maganda din tong lugar na to. Cemetery na to dahil hindi siya ganun kalayo at malawak. Hindi crowded. So, puntahan natin si Ivy. So, yun. Yan. Tayo ng kandila. So, pag-pray natin siya. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit, Lord Jesus Christ from the heaven. Lord, thank you for guide, for blessing, for giving us good directions for my life, freedom, hope, and wisdom, for wealth and food and everything. Lord, I will pray for my wife in heaven. Just take care of him. And all the blessing comes to me, and for every capacity of my action, Lord Jesus Christ from the heaven.
Thank you for everything, for this beautiful morning, and everything comes <clears throat> in my idea. Lord Jesus Christ from heaven, thank you for all tools that I use for my work and for my daily tasks, and also for take care for the animals that I have, especially for <clears throat> the cow and goat and cat. Lord Jesus Christ from heaven, thank you so much for the blessing. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. So yun, napag-pray natin siya. Napag-pray din natin yung ano natin, yung work natin. So yun. Natin ng 5K hanggang dito lang. Yan, hanggang doon. Yan. Okay na yan. Mahaba-haba na rin itong ano, yung pagkukunan, mga ilang araw din. Bago maubos, mga ilang buwan din. Siguro isang buwan. So ayun. Ito yung ano natin, kakarga na natin. Pinasok ko kasi yung motor eh. Yung motor, ayun yung motor. Pinasok ko dito. Sa inyo, nandito tayo sa pinakasulok ng napiran ng kinarga ko na yung napir natin. Tapos yung motor na bagong linis na di pinunta natin sa ano, sa mga damuhan. Wala, layo pa yung daan dito. Na yung ano, kambing. So kinaya din ang motor natin sa damuhan. Para din ako nag-motocross. Gutom na yung kambing ko. Ayos. Dilig muna tayo ng mga halaman. Yan. Para hindi mamatay itong mga halaman ni Ivy. At least tapos na tayo kumuha ng napier. Ayan. Ah, malaki na rin oh. Sa loob ng ilang buwan. Maganda na. Umaga at hapon, hindi na mamatay ito. Ayan. Tapos yung pinakapaborito kong bonsai. Ito. Ito yung pinakapaborito kong bonsai. Maganda nito. Ganda nito. Alagang-alaga ako to.